Sa huling video ay natapos tayo sa pagmamadali ng maid dahil sa pagdating ni Yun Xiang sa kanilang mansyon. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, ito si Lotus, 19 years old, second class maid sa East Courtyard ng Song Mansion. Ito naman si Wood, 20 years old, first class na maid sa East Courtyard ng Song Mansion, na promote lang. Na ipinapaalala kay Lotus kung nakalimutan mo na ba ang ginawa sa iyo ng bastos na iyon, at ang pambubuli sa iyo dati. Gayunpaman ay mariin ito na itinanggi ni Lotus bagkus ay tila naiibigan pa ng dalagang maid ang mga alaala niya mula kay Yun Xiang. At sinabihan niya si Wood na huwag magsalita ng ganoon kay Master Song Yun Xiang. Habang nagsasalita si Lotus ay napansin naman ni Wood ang tsaa na nasa lamesa. At mataray nito na sinabi na, "Hoy, naghahanda ka rin ba ng kung ano ang gusto ng basura na iyon? Lotus, mag-ingat ka sa oras na magkita na kayo." Sa pangungutya na ginawa ni Wood kay Yun Xiang ay hindi na kinaya ni Lotus ang mga sinasabi nito kaya naman sinigawan na niya si Wood. "Ikaw, huwag kang magsalita ng walang katotohanan, ngayon si Master Yun Xiang ay hindi isang basura, maaari na siyang maglilang ng normal." "Okay sige, hindi ko na siya tatawagan na isang basura," tugon ni Wood, ngunit ang dapat na itawag sa kanya ay pervert, diba? Kaya naman halos ay maiyak na si Lotus may pagtanggol lamang si Yun Xiang sa pambabayabas ni Wood. At nang nakalabas na ang dalawa sa silid ni Yun Xiang ay natanong ni Wood si Lotus na bakit mo ipinagtatanggol ang lalaking iyon? Nakalimutan mo na ba ang ginawa sa iyo kasama ni Ziso noong nakaraang taon ay isinama kayong dalawa para maligo? Bago pa may mabunyag na iba ay nakiusap na si Lotus kay Wood na huwag nang magsalita pa ng kung ano. At sa ginagawa naman ng dalawang pagbabangayan na narinig ni Qingdai, 25 years old, ang pinuno ng mga maid sa East Courtyard, ay sinita niya ang dalawa at sabay ay tinanong kung tapos na ba kayo sa mga trabaho niyo. Ang batang master ay babalik ngayon, kayong dalawa, huwag masyadong mapangahas. Kaya ang dalawa ay agad natigilan sa kanilang pagbabangayan gayong ang nagsalita ay ang kanilang pinuno, at agad ay humingi ang dalawa ng paumanhin. Sa isang gilid naman ay may isang maid na sumigaw na nagugutom, na bakit hindi pa bumabalik si Master Yun Xiang upang sila ay makakain na. Si Zisu, 16 na taong gulang, pangalawang klaseng kasambahay sa silangang patio ng dinastiyang Song. Na sinasabihan ni Qingdai na Zisu, huwag kang maging tamad, sa tingin mo ba hindi ko nakikita ang ginagawa mo? Na humingi naman agad ng paumanhin nang nakita niya ang nagsalita ay si Qingdai. Ngunit sa kabila nito nais magpaalam ni Zisu para umihi. Nang marinig naman ni Wood ang pagpapaalam ni Zisu para umihi, ay di naiwasan makapagsalita ito ng di maganda gayong ang nais lang naman ni Zisu ay umihi lamang.
Ngunit hindi nagustuhan ni Miss Qingdai ang mga bastos na salita na lumabas sa bibig ng hangal na si Wode. Panoorin ang sasabihin mo, kumuha ka ba ng mga klase sa pag-uugali para lang sa wala? At dagdag pa ng pinuno ng mga maid na natutuhan mo ba ang maruruming wika na yan sa gwardiya? Sa kabila naman ng paninirmon ni Miss Qingdai kay Wode, tinawag siya ni Zisu at sabay ay sinabi niya na hindi na niya mapapanghawakan pa ito, kailangan na niyang makaihi sa lalong madaling panahon. Kaya naman ay natigilan si Miss Qingdai. Sa kabila naman ng kakulaitan ni Zisu ay wala nang nagawa ang pinuno ng maid kung di payagan ito at sinabihan na lamang na bilisan at bumalik kaagad. At ang nagpapanggap na si Zisu nang nabatid niya na pinayagan na siya ni Miss Qingdai ay biglang natuwa ang dalaga gayong nagtagumpay ang kanyang pinaplano para makalabas. Agad ay nilisan ni Zisu ang silid gayon paman. Hindi naman yan nakalimutan na magpasalamat kay Miss Qingdai sa pagpayag nito. Masayang masaya na tumatakbo ang dalaga at habang nasa hagdanan naisip naman niya na magtungo muna sa kusina upang pumuslit ng pagkain at merienda. Habang patungo naman sa kusina ay namataan ni Zisu si Suen, 17 years old trainee maid mula sa labas. Agad niya itong nilapitan at ginaya niya ang madalas na sambitin ni Miss Qingdai. Hey Su Wen, huwag maging tamad, sa palagay mo hindi ka ba nakikita ni Sister Zisu? Sa kabila nito ay hindi naman tumugon si Su Wen sa ginagawang pangungulit ni Zisu, bagkus ay tinalikuran niya ito. At naglakad papalayo ngunit bahagyang nainis ang makulit na si Zisu gayong inignore lamang siya ng isang baguhang maid. Sa kabila ng pag-iwas ni Su Wen ay patuloy siya na sinundan ni Zisu at patuloy rin sa pagsasalita na hello, tapos ka na ba sa iyong trabaho? Ang batang master ay babalik sa lalong madaling panahon, huwag masyadong mapangahas. At tumugon lamang si Su Wen na oh. Sa kabila ng walang masyadong tugon ni Su Wen ay hindi pa rin tumigil ang batang dalaga, mabilis niyang inunahan sa paglalakad si Su Wen sabay ay sinabihan na hayaan mo akong sabihin sa iyo. Kung nais mong maging isang full-time na miyembro at manatili sa East Courtyard ng mas maaga, kailangan mong makinig ng mabuti sa mga salita ng iyong mga nakatatanda, alam mo. Kung hindi man, ibabalik kita pabalik sa panlabas na patio at hayaan kang magpatuloy na mamulot ng dumi araw-araw. Habang ginagaya niya ang madalas na sabihin ni Miss Qingdai ay may bigla naman humawak sa kanyang ulo at sabay tinanong kung sino ang sinasabihan mo na mamumulot ng dumi araw-araw. Kaya naman natigilan ang batang dalaga at marahan niya itong nilingon kung sino ba ang humawak sa kanya. At nung nakita niya kung sino ba ang tao na humawak sa kanyang ulo ay halos maluha-luha sa kaligayahan ang dalaga nang nakita niya si Yun Xiang. At bigla-bigla naman ay dinambahan ng dalaga ng yakap ang ating bida gayong miss na miss na niya ito. At ang baguhan na maid ay tahimik na pinagmamasdan lamang ang dalawa. Sa ginawang mahigpit na pagkakayakap ni Zisu kay Yun Xiang ay mabilis din naman inilayo ng ating bida ang dalaga gayong ipinagdidikdikan ng dalaga ang buong katawan nito kay Yun Xiang.
Na ginawa na lamang na dahilan ng ating bida ay napupunta sa kanya ang sipon ni Zisu. At si Suwen nang marinig niya ang pangalang Yun Xiang ay animoy may nalalaman ito gayong kilala niya si Yun Xiang na nababalitang host ni Star Soul General Zuo Si. At si Zisu naman ay patuloy pa rin sa pangungulit sa ating bida na sinasabi na si Young Master Yun Xiang ay hindi maaaring magsalita ng mga walang kaparerikon. At sinasabi rin ng dalaga na siya raw ang pinakamagandang maid dito at huwag mo sabihin na ako ay uhugan pa. Sa dami ng nasabi ng dalaga ay wala naman naging ibang tugon si Yun Xiang, sa halip ay naglakad ang ating bida paunahan na siyang ipinagtaka ni Zisu. Ang ating bida ay nilapitan niya si Su Wen sabay na tanong kung ano ang pangalan. Sa katunayan ay hindi pa ito nakita ng ating bida sa dati niyang buhay. At napansin din ni Yun Xiang na ang uniform ay bago, marahil na ito ay isang trainee. Bago pa man makasagot si Su Wen ay sumabat na kaagad ang nagseselos na si Zisu. Siya, ang kanyang pangalan ay Su Wen, isang dalagang trainee na inilipat mula sa panlabas na patio ilang araw na ang nakakaraan. At sinasabi rin niya na si Su Wen ay may pangit na pangangatawan. Hindi rin maayos tingnan, at ang kanyang trabaho ay average din. Nasambit niya ito gayong mas napansin pa ni Yun Xiang ang baguhan kaysa sa kanya. At ang ating bida naman gaya ng kanyang nakasanayan ay inis kanya ang dalaga upang malaman ang klase ng paglililang nito. Nang matapos na ang Star Master System sa pag-scan ay malinaw na nakikita ang isang device na naka-install sa may bandang private part ng dalaga. Na agad naman ay nakilala ng ating bida na ito ay nagmula sa Mylan Kingdom. Nalaman din niya na nasa mid-earth stage na ang babae. Ngunit sa pamamagitan ng device na naka-install sa kanya ay nagagawa nitong itago ang tunay na paglililang. Na kung titignan ay isang normal na tao lang. Sa tagal na pagkakatitig ni Yun Xiang kay Su Wen ay nagsalita na si Zisu na batang Master Yun Xiang, huwag mo siyang tingnan, ako ang tingnan mo. Ano ang napakahusay tungkol sa washboard na ito, tingnan mo ako, tingnan mo ako. Nakinig ako ng mabuti sa mga salita mo Young Master Yun Xiang, palagi akong kumakain kaya ayan lumaki ng mabilis. Napaungol naman si Yun Xiang gayong iba ang kanyang nakita sa dalaga na lumaki. At halos ay pagpawisan na din sa tagal niyang tinatitigan ang batang dalaga. At sa isang banda naman agad lumabas sa balkonahe si Lotus nang marinig niya ang pangalang Yun Xiang. At tuwang-tuwa ang dalaga nang natiyak niya na nakarating na nga ang ating bida. Sabay ay isinigaw ang pangalang Young Master Yun Xiang. Na masaya naman na tinugunan ng ating bida at nasabi niya na Lotus nakabalik na ako. Kaya naman ang dalagang si Lotus ay halos kiligin gayong nakilala siya kaagad ng kanyang master na si Yun Xiang.
Ngunit sa kanyang gilid na si Wood ay mababakas sa pagmumukha na hindi gusto ang ating bida. At si Qingdai naman ay tahimik lamang na tinititigan ang iyang master nito, ngunit napansin niya naman na may nagbago kay Yun Xiang na nagawang maka-breakthrough mula sa yellow stage hanggang earth stage sa loob lamang ng isang taon, kamangha-mangha. Maging ang ating bida ay masusi din na inaanalisa ang cultivation base ng pinuno ng mga mid na si Qingdai. Ayon kay Yun Xiang, ang kanyang cultivation ay nasa early earth stage na tila ay may kakaiba. Matagal niya akong nakasama, malamang na ang old man ang siyang may gawa nito, para ba protektahan niya ako ng palihim. Sa kapareho naman na oras sa underground secret room ng Song Mansion, ay lumabas na rin ang pinuno ng pamilya Song mula sa silid ng third uncle. Nagbigay galang si Butler Jean sa pag-alis ng old man. Subalit ang old man ay nasa malalim na pag-iisip habang naglalakad sinabi niya kay Butler mo na dapat kang gumawa ng mga pag-aayos kaagad. Mula ngayon, ang lahat ng manpower at resources ng pamilya Song ay itatalaga kay Yun Xiang. Ang lahat ng kanyang mga ipag-uutos ay itinuturing na mga utos bilang isang pinuno. At hindi na kailangang humingi ng mga pahintulot isagawa iyon agad-agad. Na mabilis ay sinang-ayunan ni Butler mo ang mga nais ipagawa sa kanya ni Lord Howe. Pero may nais idagdag ang pinuno ng pamilya Song, ipinag-utos niya na ipatawag si Aga at Jin magtungo sila kamo rito, ang Song Mansion Shadow Guard ay protektahan si Yun Xiang ng may buong gastos. Na siya naman ay ikinabigla ni Butler mo, gayong labis na ang ginagawang pagsuporta ng old man kay Yun Xiang. Gayunpaman sinabi ni Lord Howe kay Butler mo na ang command ng Song Mansion Shadow Guards ay ibibigay na kay Yun Xiang. Na sinang-ayunan na rin ng Butler dahil ang utos naman ay nagmula sa kanilang pinuno. Nasa kamay na ng batang iyon ang Shadow Guard, nararapat maglaro ng may mahusay na halaga. At bumalik muli ang kaganapan sa main building ang bahay ni Yun Xiang. Na sa oras na ito ay nakapasok na sa loob ng mansion ang ating bida, kasalukuyang tinutulungan ni Lotus alisin ang damit. At si Zisu naman ay ipinaghahanda si Yun Xiang ng tsaa. Sa kabila ng pagsusumikap ng dalawa upang mapagsilbihan ang kanilang young master, si Wood ay pinapanood lamang sa isang tabi ang kanilang ginagawa sa kadahilan ng hindi nito gusto ang ating bida. Ang ating bida naman habang nilalasap ang kaginhawaan, ay pabulong na sinasabi na ang maningning na buhay na ito na nagsabinata, gaano ito ikinawalang bahala noon. Medyo nakakapanghinayang talaga. Young master, mangyaring uminom ka muna ng tsaa, ngunit maging maingat baka ikaw ay mapaso. Na malugod ay tinanggap ng ating bida at sabay ay nagpasalamat na rin. At kasunod ay ininom na rin ni Yun Xiang ang tsaa na inihanda ni Zisu.
Habang kasalukuyan naman na iniinom niya ang tsaa ay may bigla naman naalala ang ating bida kaya ay agad niyang tinawag ang dalaga. Sinabi niya na may papagawa na isang trabaho para sa'yo. Na walang ano-ano kahit hindi pa nalalaman ng dalaga kung ano ba iyon ay bakas na bakas sa pagmumukha ni Zisu na nasa sabik kung anong trabaho ang ipapagawa sa kanya. At nang halos ay maipagdikdikan na ang katawan ni Zisu kay Yun Xiang, ay ibinulong ni Yun Xiang sa dalaga na mangyaring bigyan pansin ang training maid na nagngangalang Su Wen, ngunit maging maingat. Ayon naman sa tugon ni Zisu, huwag kang mag-alala, Young Master, matagal ko nang nararamdaman na may mali sa babaeng iyon. At natutuwa naman na tumugon ang ating bida na sige, sige. Gayong okay na ngunit ang apat na maid ay wala nang nais ipagawa si Yun Xiang ang pinuno Qingdai, ang hangal na si Wood, ang mahiyaing si Lotus, at ang panghuli na energetic na si Zisu. Ay iniutos ni Yun Xiang sa apat na pumunta na kayong apat at gawin muna ang inyong trabaho, habang ako ay magpapahinga muna dito ng mag-isa. Na magalang na sinang-ayunan ng apat, bago umalis nagsalita muna si Miss Qingdai na Master Yun Xiang, aalis na ang mga maid girl ngayon. Nasinagot naman ang ating bida na sige umalis na kayo. Bago pa tuluyan na isara ni Qingdai ang pintuan ng silid e binili niya kay Yun Xiang na Young Master maghihintay ang iyong lingkod sa ibaba kung may kailangan ka, maaari kitang tulungan anumang oras. Okay mabuti tugon ng ating bida. Nung naisara na ang pintuan at nag-iisa na sa silid si Yun Xiang, ay napagdesisyonan na niyang buksan ang regalo na ibinigay sa kanya ng kanyang lolo na nagmula pa sa kanyang ina. At sa kanyang tingin mukhang ordinaryo ang material ng box na ito. Ngunit nang kanya na itong bubuksan may lumabas naman na 3-level encryption formation na siyang nagbibigay seguridad sa box. Gayong mayroong password ang box na siyang bahagya ay ipinagtaka ni Yun Xiang na kung bakit kailangan panglagyan ito ng encryption password. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi naman naibigay sa kanya ng old man kung ano ba ang password nito. Magkagayon man ay may isa namang mabilis na paraan upang mabuksan ito. Agad ay iniutos ni Yun Xiang sa Star Master System na direktang ihak ang 3-level formation na ito para sa akin. Na agad din naman ay nag-notification ang system ng pag-hack ay sinisimula na. At sa oras naman ang naghahack ang system ay naalala ni Yun Xiang ang huling sinabi sa kanya ng old man na, sa wakas ay sinabi ng iyong ina na ang mga tao ay hindi maaaring lumabag sa batas ng oras, at ang oras ay hindi kailanman maaaring lakbayin, ngunit ang chessboard ay maaaring i-reset. Sa ilalim ng Star Network, lahat ay isang chessboard. Na malalim na iniisip ng ating bida na kung ano ba ang nais ipahiwatig sa kanya sa mga salitang iyon. At mga ilang saglit pa naman ay nag-notification na muli ang Star Master System na ang pag-hack ay nakumpleto na at mayroong 12 tamang kombinasyon na password.
At may nag-pop up na isang screen na dito kailangan ilagay ang password para mabuksan ang box. Takang-taka naman ang ating bida gayong napakaraming hanay ng mga tamang password, na pwede namang maglagay na lamang ng isang random. Magkagayon man ang naibigay na ng Star Master System ang tamang kombinasyon na password na may numero na 1, 3, 3, 0, 0, 4, 0, 9. Na napansin ni Yun Xiang na ang mga numero ay parang pamilyar sa kanya. At nung nabuksan na ng ating bida ang box ay mas pamilyar sa kanya ang ilang laman nito base pa lamang sa kanyang naging reaksyon. At mas lalo pang nabigla si Yun Xiang gayong nakilala niya ang dalawang bagay na nilalaman ng box. Ang unang bagay ay ang paraan upang mapuntahan ang Stargate. Ayon sa naaalala ni Yun Xiang, sa huling buhay ko, narinig ko ang tatlong salitang ito pagkatapos pumasok sa Xuanjiawei Guard. Sinasabing marami sa mga lihim na sangay ng digmaan ng Xuanjiawei Guard ay may kaugnay sa Stargate. Ngunit ang tatlong salitang ito ay tila isang mahigpit na ipinagbabawal sa Xuanjiawei, at walang sinumang nang ahas na banggitin ito. Ang pangalawang item ang Workmanship Jade Lock na may medyo may pagkasiyasat na pagkakagawa. Ngunit sa ngayon naman ay hindi pa alam ng ating bida kung paano ito magagamit. At ang ikatlong nilalaman ng box ay ang maskara, na may nakasulat na, ang lahat ng mga nilalang ay walang anyo. Na natanong ni Yun Xiang na kung ito ba ang pangalan nito. At sa likod ng maskara naman ay mayroon ding nakasulat na, ipinanganak mula sa puso. At gayon din ang maskara ay wala ring butas para sa mga mata at ilong. Bagamat kakaiba ang maskara na ito pero napagdesisyonan ng ating bida na subukan na lamang ang kakaibang mask. Nang naisuot na ni Yun Xiang ang kakaibang maskara ay nasabi niya na bagaman walang mga butas sa mga mata ng maskara na ito. Ngunit malinaw kung nakikita ang labas. Ang hindi pa lamang nakikita ni Yun Xiang ay ang kanyang nagbagong anyo dahil sa bumalik siya sa edad na 75 years old, at ninais niyang makita ang mukha niya habang suot ang maskara. Pagharap ng ating bida sa salamin na hindi pa niya lubos na pagtatanto ang naging itsura niya ay medyo pa lang siyang nagtaka. Di rin nagtagal ay napansin na niya na may maligayong nagkaroon siya ng mahabang puting balbas at maging ang kanyang mga kamay ay naging kamay ng isang matanda. Kaya't marahan niyang nilingon ang salamin at malinaw na tinitigan ang kanyang reflection. At nang malinaw na niyang makita ang kanyang sarili ay bakas na bakas sa pagmumukha ni Yun Xiang ang pagkagulat. Napasigaw ng malakas habang nagmumura na kung ano nangyari sa akin, sambit niya. Ang matandang ito ay nagpakita ng kanyang tunay na anyo. Ngunit sa hindi inaasahan ay pumasok si Miss Qingdai sa silid na kinaroroonan ng ating bida. Pumasok ang maid gayong tila may kailangan itong sabihin kay Yun Xiang dahil sa hinahanap niya ito. Sinasabi rin niya na yang Master Yun Xiang si Song Mo, ang punong butler ay dinala niya ang. Pero hindi na natapos sa kanyang sasabihin dahil sa may namataan siyang isang matandang lalaki na nasa loob mismo ng silid ng kanyang amo.
At ang ating bida naman ay alalang-alala gayong hindi maganda ang pagkakataon na ito. At pati na rin si Miss Chingdai ay laking gulat gayong may matandang lalaki na hindi pa niya nakikilala. Mabilis niyang hinugot ang patalim na nakatago sa kanyang legs. At sabay ay tinanong ang matandang si Yun Xiang, ikaw, sino ka? Nasaan si Young Master Yun Xiang? Sa naging reaksyon ni Miss Chingdai dagdag pa ay may hawak itong patalim ay halos mautol na ang ating bida na sinasambit ang pangalang Chingdai, sabay ay pinapakiusapan ang babae na makinig muna sa kanyang paliwanag.